Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga. Food security emergency, posible umanong ideklara sa susunod na linggo ayon yan kay Pangulong Marcos.
Ang N B I nagsasagawa na ng autopsy sa labi ng O F W na nasawi sa Kuwait.
Samantala, Philippine Navy nagsagawa ng unilateral exercise sa West Philippine Sea.
Mga balotang hindi na magagamit sa halalan, isa sa ilalim sa paper melting ayon sa COMELEC.
Samantala, kabrigada ang D S W D inabutan ng financial assistance ang pamilya ng nag-viral na Sampaguita Girl.
Ang pamahalaan may alok rin na financial assistance at repatriation sa mga Pinoy na apektado ho ng wildfire sa Los Angeles.
Samantala, sa ating wantahanan mga kabrigada, naiwang pamilya ng labing-walo anyos na dalagang pinatay sa Cebu, natulungan ng Brigada News F M Toledo at Cebu kasama ang Wantahanan Party List.
Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ngayon mga kabrigada ng uh, Miyerkules. O araw ngayon ng Sabado mga kabrigada, January o July o January eighteen, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Maricar Sargan.
Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, binigyan din ngayon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na posibleng ideklara na sa susunod ang food security emergency. Ito'y kasunod ng kanyang pagsuporta sa desisyon ng Department of Agriculture kung saan sinabi ng Pangulo na hinihintay na lamang niya ang formal na matanggap ng ahensya ang rekomendasyon sa susunod na linggo. Iginiit pa ng Pangulo na gagawin ang hakbang upang gumana ng tama ang merkado sa presyohan ng bigas dahil ginawa na niya ng pamahalaan ang lahat ng paraan para mapababa ang presyo nito. At dahil dito, kailangan na raw puwersahang maibaba ang presyo ng bigas at tiyaking gumagana ng maayos ang presyohan nito sa merkado.
Brigada Balita Nationwide.
Sumasailalim na sa autopsy ng National Bureau of Investigation ang bangkay ni Jenny Alvarado na nasawi sa Kuwait. Nakita ho sa iba't ibang parte ng katawan ni Alvarado na tadtad ng pasa ang paa, tuhod, braso at maging ang kanyang leeg. Dahil dito, mas lalong lumakas ang hinala ng pamilya ng biktima na merong foul play sa insidente. Sa kasalukuyan, iniimbestigahan na rin umano ng D M W ang claim ng employer ni Alvarado na pumanaw umano ito dahil sa coal suffocation pagkatapos makalanghap ng usok mula sa isang heating system.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala sa iba pang mga balita mga kabrigada, ang Philippine Navy nagsagawa ngayon ng unilateral exercise sa West Philippine Sea. Yan ang balita hatid po ni Brigada Cat Austria. Brigada Cat, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagsagawa kahapon ng unilateral exercise ang mga combat ships ng Philippine Navy sa West Philippine Sea, partikular sa bahagi ng Bajo de Masinloc. Pinangunahan ng multi-mission capable frigate na B R P Antonio Luna ang pagsasanay kasama ang Del Pilar Class Patrol Vessels na B R P Ramon Alcaraz at B R P Andres Bonifacio. Nagsanay ang mga opisyal at crew ng tatlong barko sa routine surface operations upang higit na mahasa ang kanilang kakayahan sa paggamit ng makabagong sistema ng mga barkong pandigma bilang suporta sa misyon ng Philippine Navy. Ayon sa Navy, mahalaga ang regular drills upang mapanatili ang kahandaan at kakayahang magtulungan ng mga tauhan nito sa pagtupad sa kanilang mandato na protektahan ang karagatan at ipagtanggol ang territorial integrity ng bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Hindi na itutuloy ang naunang plano para sa disposal ng anim na milyong balota kung saan isa sa ilalim sana ito sa micro-shedding. Ito po ang kinumpirma ni COMELEC spokesperson John Rex Laudiangco kung saan napagdesisyonan umano ng poll body na idaan na lamang ito sa paper melting matapos ang ipagbawal ng National Archives of the Philippines ang paggamit ng micro-shredding para sa recycling. Kahapon, sinimulan na ho ng Commission on Elections ang paghahatid ng anim na milyong nasayang na balota sa kanilang warehouse dyan sa Santa Rosa, Laguna. Kung maaalala, ang disposal ng nasa one hundred thirty milyong halaga ng balota ay alinsunod sa inilabas na temporary restraining order ng Korte Suprema kung saan pansamantala ring itinigil ang pag-iimprenta ng balota para sa darating na halalan.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang D S W D naman inabutan ng financial assistance ang pamilya na nag-viral na Sampaguita Girl. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inabutan ng twenty thousand pesos na assistance ng Department of Social Welfare and Development o D S W D ang college student na sampagita vendor na si Jenny na napagkamalang isang menor de edad matapos magsuot ng tila grade school uniform. Siya ang babaeng inakalang bata at nagtitinda ng sampagita sa isang viral video kasama ang isang security guard ng isang mall. Alinsunod sa utos ni D S W D Secretary Rex Gatchalian, binisita ni D S W D spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao ang pamilya ni Jenny para ibigay ang financial assistance sa nanay nito na si Judith. Kasabay nito ay ipinaalam ni Dumlao kay Judith na babalik ang isang case manager upang magsagawa ng mas malalim na assessment at matukoy kung nangangailangan pa ang pamilya ng karagdagang tulong na maaring ipagkaloob ng ahensya. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Samantala, ang pamahalaan may alok rin na financial assistance at repatriation sa mga Pinoy na apektado ho ng wildfire dyan sa Los Angeles. Si Brigada JIGO Custodio sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Magbibigay ng tulong pinansyal ang pamahalaan sa mga Pilipinong apektado ng wildfire sa Los Angeles, California at sasagutin din ang repatriation kung nais nila na makabalik sa Pilipinas. Sa abiso ng Philippine Consulate General in Los Angeles, magbibigay pa ito ng iba pang tulong sa mga apektadong Pinoy, gaya ng consular services kung kailangan nila ng passport at travel documents. Hindi na ito kailangan ng appointment at tatanggapin ng mga walk-in sa first come first serve basis. Maaari ding pumunta sa konsulado kung kailangan ng tulong para makausap ang kanilang pamilya dito sa Pilipinas. Kung mayroong silang hinahanap at kung kailangan ng referral sa mga local social services. Nakapag-partner naman ang konsulado sa American Red Cross para maka-access sa mga apektadong Pilipino sa mga evacuation center. Sa ngayon ay nasa halos dalawang daan na ang mga Pinoy na apektado ng malawakang wildfire sa L A at tatlong pamilyang Pilipino pa lamang ang nakikipag-ugnayan sa konsulado para humingi ng tulong. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang renewal naman ng prangkisa ng Meralco, mga kabrigada, hindi raw malabong maaprubahan sa Senado bago matapos ang nineteenth Congress. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Positibo si Senator Joel Villanueva na makakalusot na sa ikalawang pagbasa ng Senado ang renewal ng prangkisa ng Meralco bago pa nga tuluyang matapos ang nineteenth Congress o bago pa magsimula ang eleksyon.
Lagi kong sinasabi dun sa mga colleagues ko, sinong papalit natin na bago, na independent, na pagtitiwalaan ba natin na ngayon papasok first time and uh, with this big, huge responsibility.
Kasunod nito, naniniwala ang senador na si Senadora Risa Hontiveros na lang ang posibleng may interes na isailalim sa interpelasyon ang renewal ng prangkisa ng Meralco.
Po sa mga na-desisyonan na, na refunds at uh, ang sinabi sa atin ng Meralco, they committed to us and assured us na lahat ng uh, may decision na at hindi naman contested, ni-refund na nila. At yung mga kailangang i-refund, nire-refund nila.
Samantala, ibinahagi naman ng senador ang good news na magsisimula na ngayong buwan ang rate reduction sa halaga ng kuryente sa Meralco. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Samantala, tungo naman tayo dyan sa may Tacloban. Si Pangulong Marcos pinangunahan ang turnover ng housing units sa Eastern Visayas. Si Brigada Carlos Sarino sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang ceremonial turnover ng Yolanda Permanent Housing Project na ginanap kahapon, Enero labing-siyete sa bayan ng Burauen, Leyte. Aabot sa three thousand six hundred fifty-five na housing units ang ipinamigay para sa mga naapektuhan ng pagtama ng Super Typhoon Yolanda sa Eastern Visayas noong twenty thirteen, habang nasa one thousand nine hundred sixty-three naman ang naipamigay na sa mga beneficiaries galing sa walong munisipalidad sa rehiyon. Sa mensahe ng Pangulo, sinabi nito na dapat pahalagahan ang bahay na ibinigay ng gobyerno at mas lalong patatagin upang magamit ng susunod na henerasyon. Samantala, nagpaabot naman ng pasasalamat si Nanay Narcisa Libero ng Barangay Patag, Culaba, Biliran Sa Pangulo sa kanyang natanggap na bahay na malaking tulong ito sa kanilang pamilya dahil malayo na sila sa gilid ng dagat kung saan sila nakatira. Sakali man daw na dumating ang unos ay magiging ligtas na ang kanyang buong pamilya. In the heart of changing lives, ito si Brigada Carlos Sarino ng ninety-three point five Brigada News F M Tacloban, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala mga kabrigada, upang tugunan ng mga pangunahing pangangailangan sa kalusugan at pagkain ng mga Pilipino, pinalawak ngayon ni Senador Christopher Bong Go, ang chairperson ng Senate Committee on Health, ang kanyang feeding initiative sa mga malasakit centers sa buong bansa. Kagaya na lamang ng kanyang pagbibigay ng libreng lugaw sa Biliran Provincial Hospital. Ang naturang feeding initiative ay pinangunahan ng malasakit team ng senador kung saan nakatanggap ng lugaw ang three hundred na mga pasyente, kanilang mga kasama at mga healthcare workers.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, dyan naman sa may Cagayan de Oro, isang senior citizen patay matapos ang paghahampasin ng bakal ng kanyang kapitbahay. Si Brigada Lovely Makinano sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nahaharap ngayon sa kasong homicide ang isang lalaki matapos pinaghampas patay ang kapitbahay nitong senior citizen sa Zone five, Tabuo, Poblacion, Libertad, Misamis Oriental kahapon. Ayon kay Libertad Municipal Police Station, Deputy Chief of Police Captain Jenny Relevo, kinilala ang biktima na si Alfonso Bahian Ragmac, setenta y dos anyos, at ang suspect naman ay kinilalang si Agapito Pacquiao Catiel, singkwenta y tres anyos. Sa inisyal na investigasyon, nagsimula ang hindi pagkakaunawaan ng dalawa nung hindi umano isinauli ng sospek ang hiniram nitong kudkuran ng niyog na pagmamay-ari ng biktima. Makikita sa video post ng isang concerned citizen na pinaghahampas ng sospek ang biktima gamit ang isang galvanized iron na tubo. Isinugod pa sa ospital ang biktima ngunit binawian rin ito ng buhay. Sa ngayon, mas pinaiigting pa ng kapulisan ang isinagawa nga investigasyon sa lalawigan upang matukoy ang tunay na motibo ng krimen. Samantala, nakakustodiya na ang sospek sa Libertad Municipal Police Station. In the heart of changing lives, ito si Brigada Lovely Sambaan Makinano ng one oh two point five Brigada News F M Cagayan de Oro, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, kahit anong edad ay pwede hong makaramdam ng fatigue o kakulangan sa tamang nutrisyon na maaaring magdulot ng pagkapagod at kakulangan ng enerhiya na nakakaapekto naman ho sa pag-aaral at iba pang aktibidad. Kaya para maiwasan ito, siguraduhin nakakakuha ng pito hanggang siyam na oras na tulog at kumain ng masustansyang pagkain na mayaman, katulad ho ng prutas, gulay, whole grains at lean proteins. Sabayan pa ho ito ng Standout E S four Multivitamin Capsule para siguradong hindi makaramdam ng panghihina at may energy sa buong, kat- buong araw. Simulan to pa rin ang pangarap ng inyong anak and stunting now.
Brigada Balita Nationwide.
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Kabrigada, noong September twenty, twenty twenty-four, araw ho yan ng Biyernes, ano ho, binulabog ang buong Cebu sa balitang may natagpuang bangkay ng babae sa isang lodging house sa Barangay Poblacion sa Toledo City, Cebu. Kinilala ho ng mga otoridad na ito ay isang labing-walo anyos na nagngangalang May Fatima Tagaktak na una nang naiulat na nawawala. Mga kabrigada, hindi ordinaryo ang pagpaslang sa dalagang grade twelve student dahil wala itong sugat sa kanyang katawan pero itinali ang kanyang kamay patalikod at may busal ang kanyang bibig. Duda pa nga ng kanyang mga ka- uh, kaanak na ito ay ginahasa bago pinatay dahil wala na itong damit pang itaas at may dugo sa kama kung saan siya natagpuang wala ng buhay. Parang biglang gumuho ang mundo ng mag-asawang Evelyn at Alvin Tagaktak, mga magulang ho ni May, matapos malaman ng mapait na sinapit ng kanilang anak. Hindi man maibabalik ang buhay ni May Fatima, nabiyayaan naman at nabigyan din ng kaunting liwanag ang pamilya dahil sa tulong at suporta ng Brigada News F M at One Tahanan Party List. Mga kabrigada, ang thirty thousand pesos na tulong sa pamilya ay lubos nilang ipinagpapasalamat. Mangiyak-ngiyak na sinabi ni Mang Alvin na hindi niya lubos na matanggap ang sinapit ng kanyang anak, pero nagpapasalamat siya sa mga taong nagpaabot ng pakikiramay sa kanilang pamilya at sa mga taong tumulong upang mabigyan sila ng disenteng o mabigyan nila ng disenteng libing si May Fatima.
Ko nagpasalamat ko sa Brigada F M. Ug labi na ninyo, sir, ma'am. Labi sa mga kuan ninyo. Mga mga oras ninyo tanan. Ug nagkasalamat sa sa inyong hinabang kanako. Tungkol sa akong problema, kalit lang kayo.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Maraming salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo.
Kabrigada, patuloy po magdadala ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog ang shear line sa Isabela, Aurora, Quezon, Rizal, Laguna at Camarines Norte. Mga kabrigada, isolated na mga pag-ulan naman ang mararanasan sa Mimaropa at nalalabing bahagi ho ng Bicol Region, dulot rin ng easterlies. Magdadala po ng maulap na kalangitan o maulap na kalangitan ng mga kasamang mahinang pag-ulan ang Northeast Monsoon sa Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province at Ifugao. Bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan ang mararanasan naman sa nalalabing bahagi ng bansa maliban na lamang sa mga tsansa nitong mga pag-ulan.
Brigada Weather Update.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.